Mukhang malapit na talagang magkaroon ng matinding gera sa pagitan ng Amerika at Iran. Nagbabala na kasi ang Iran na pwede nilang bombahin ang mga military base ng US sa Middle East. Sabi ng Iran, akala daw ng Amerika na malakas sila dahil marami silang military base, pero sa katotohanan daw ay kahinaan yon dahil mas maraming military base na matatarget ang Iran. Maraming mga politiko sa Iran ang inuudyok si KHAMENEI na talagang tirahin na ng mga missiles ang mga military base ng Amerika. Pag ginawa nila yon, siguradong magkakaroon na talaga ng malawakang digmaan sa pagitan ng Amerika at Iran. Halatang natatakot ang Supreme Leader ng Iran na si KHAMENEI sa posibilidad na patayin siya ng Amerika at Israel. Sa kasalukuyan ay nagtatago siya sa kanyang bunker. Pero sinabi ni Trump na alam na daw nila kung saan nagtatago si KHAMENEI at madali lang daw patayin ito, pero sa ngayon daw ay hindi muna nila gagawin yon. Dahil sa mga kaganapan, natataranta na ang United Nations Security Council. Nagsagawa sila ng isang emergency meeting. Ayon sa UN Secretary General, dapat daw ay magkaroon ng usapan para hindi mahulog ang Middle East sa isang cycle of retaliation. Ganun pa man, sabi ni Trump na wala daw gera sa pagitan ng Iran at Amerika. Pinapahiwatig niya na pinasabog lang ng Amerika ang mga nuclear weapons ng Iran, pero ayaw nila ng digmaan. Pero winarningan niya rin ang Iran na pag inatake nito ang Amerika, magiging mas matindi ang mga gagawing sagot ng US. Pati ang Vice President ng Amerika na si J.D. Vance ay sinabi rin na nakikipaggera lang sila sa nuclear program ng Iran at hindi sa buong bansa. Sabi naman ng Secretary of State ng Amerika na si Marco Rubio, panahon na daw para bumalik sa negosasyon ang US at Iran at ang Amerika daw ay handang makipag-usap. Bago ang pagsalakay ng US sa Iran, sinabi ni Trump na 2 linggo daw siyang mag-iisip bago gumawa ng desisyon, pero pagkatapos lang ng 2 araw ay binomba na ng mga stealth bombers ng Amerika ang mga Iranian nuclear facilities. Kaya naman, talagang nagulat ang Iran. Natatakot ang maraming mga leader ng bansa sa iba't ibang parte ng mundo na baka magkaroon ng isang matinding gera sa pagitan ng Iran at Amerika. Alam kasi nila na ang buong daigdig ay maaapektuhan pag nangyari yon. Kaya naman, ang mga leaders ng France, Britain at Germany ay inuudyok ang Iran na wag nang gumanti sa Amerika. Napakadelikado kasi talaga pag sinubukang gumanti ng Iran sa US. Pag may napatay na mga sundalo ng Amerika, siguradong gaganti si Trump. Kaya madali lang talaga na mag-escalate ang gulo na to sa isang matinding gera.
Ang mga kakampi ng Iran na Russia at China ay nagsalita na rin. Kinondena nila ang mga airstrikes at sinabing labag daw ang mga ito sa internasyonal na batas. Pero inuudyok din nila na bumalik ang Iran sa diplomasya at tigilan na ang gulo. Halatang wala rin silang balak na talagang tulungan ang Iran na labanan ang Amerika at Israel. Ayon sa maraming eksperto, posibleng 5 araw ang itagal bago gumanti ang Iran sa Amerika. Kailangan kasi nilang maghanda muna. Matatandaan na noong binomba ng Amerika ang general ng Iran na si Qasem Soleimani, 5 araw ang lumipas bago gumanti ang Iran. Ang Israel naman ay patuloy na inaatake ang Iran. Ang layunin nila ay talagang pahinain ang bansa para hindi na ito maging banta sa seguridad ng Israel. Pero ang Iran ay patuloy din na nagpapalipad ng missiles patungo sa Israel. Ganun pa man, mukhang hindi natatakot ang mga mamamayan ng Israel dahil napakataas pa rin ng suporta nila para sa gera laban sa Iran. Sa Iran naman, dahil sa posibilidad na magkaroon ng mas matinding gera sa pagitan ng Amerika at Iran, maraming mga Iranian ang napiling tumakas na papunta sa mga kalapit na bansa tulad ng Turkey. Maraming mga Iranian ang gustong bumagsak ang gobyerno ng bansa nila at mapalitan ng bago. Marami ang naghahangad na magkaroon ng regime change sa Iran. Si Trump mismo ay nagpahiwatig na gusto niyang magkaroon ng regime change sa Iran. Sa kanyang post sa Truth Social, sinabi ni Trump na kung hindi kaya ng kasalukuyang rehimen ng Iran na gawing mahusay ulit ang Iran, bakit daw hindi magkakaroon ng regime change? Ganunpaman, ang mga opisyal ng kanyang administrasyon ay iba ang sinasabi. Ayon sa Vice President ng Amerika na si J.D. Vance, ayaw daw nila ng regime change. Sabi naman ng Defense Secretary na si Pete Hegseth na ang misyon ay hindi daw tungkol sa regime change. Pero marami ang naniniwala na ang tunay na gusto ni Trump ay ang palitan talaga ang gobyerno ng Iran. Ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay matagal nang ginawang malinaw na gusto niyang mapabagsak ang gobyerno ng Iran, kaya posibleng ganun din ang gusto ni Trump. Marami ang may gusto na mapalitan ang gobyerno ng Iran. Pero ayon sa mga eksperto, delikado din pag nangyari yon dahil hindi sigurado kung ang papalit ay magiging mas mabuti kesa sa kasalukuyan. Sa katotohanan, pwedeng maging mas malala ang papalit. Posibleng mas maging magulo ang Iran. Posible pang ngang magkaroon ng civil war sa bansa. Dahil sa patuloy na pagtira ng Iran ng mga missile sa Israel, nananatiling high alert ang bansa.
Karamihan sa mga missiles ng Iran ay napapabagsak ng Iron Dome at David's Sling Missile Defense Systems, pero may ibang nakakalusot. Nag-deploy na rin ang Israel ng mga sundalo malapit sa border ng Lebanon at Syria at pinataas na din nila ang aerial surveillance sa Hilaga at Silangan. Sabi ng Israeli Defense Forces na sobrang handa sila para sa paghihiganti hindi lang ng Iran, kundi pati na rin mula sa mga proxy ng Iran tulad ng Hezbollah. Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Netanyahu, hindi daw titigil ang Israel sa mga military operations nito hangga't hindi nila lubos na nawawasak ang terror infrastructure ng Iran. Suportado naman ng karamihan ng mamamayan ng Israel ang military campaign ng kanilang gobyerno. Pero meron ding mga boses na nagwa-warning tungkol sa panganib ng isang mahabang digmaan. Ayon sa General ng Amerika na si Laura Richardson, ang mga Amerikanong sundalo na may kinalaman sa pambobomba sa Iran ay ligtas nang nakabalik sa US. Papunta naman daw sa Middle East ang maraming US warships tulad ng aircraft carrier na USS Gerald R. Ford para magbantay kung sakaling gumanti ang Iran. Sabi rin ng general na ang US daw ay nakikipagdigma sa ambisyon ng Iran na magka-nuclear weapons at hindi sa Iran mismo. Ang mga iba't ibang leader sa mundo ay nagbigay din ng kanilang reaksyon sa ginawang pag-atake ng US. Ayon sa United Nations Secretary General, dapat daw ay mapigilan ang mas malaking digmaan. Inuudyok niya daw ang lahat ng mga kalahok na bumalik sa diplomasya. Sabi naman ng German Chancellor na kailangan daw pigilan ang paggawa ng Iran ng isang nuclear weapon pero dapat daw diplomasya ang ginamit. Sabi naman ng presidente ng France na si Emmanuel Macron, naiintindihan niya daw kung bakit nagsagawa ng airstrikes ang Amerika pero nagbabala siya na delikado ang escalation.